Panibagong tagumpay ang ipinagkaloob ng Panginoong Diyos sa lokal ng Calauag, Distrito ng Quezon East, matapos na maisagawa ang unang pagsamba sa newly renovated na gusaling sambahan doon. May report si kapatid na Edward Vivar.
1944, taon na nakaukit sa kasaysayan ng lokal ng Calauag sa distrito ng Quezon East. Sa taong iyon nagsimula ang gawain ng Iglesia Ni Cristo sa bayan ng Calauag. Nagsimula rito ang pangangaral ng dalisay na ebanghelyo sa baryo Pinagbayanan. Sa tulong at awa ng Panginoong Diyos, dumami ang mga nakaunawa sa kanyang mga aral sa bahaging ito ng Quezon. Sa pagpapatibay ng pamamahala ng Iglesia, Abril 4, 1944, nang magsimula na maging lokal ang lokal ng Calauag. Sa paglipas ng mga panahon, namalagi ang mga kapatid sa aktibong pagtulong sa iba't ibang gawain ng Iglesia. Isa na namang mahalagang yugto sa kasaysayan ng lokal ang lubos na ipinagpapasalamat ng mga kapatid. Ito ay ang unang pagsamba sa newly renovated na gusaling sambahan ng lokal ng Calauag.
Ipinasya po ng pamamahala ng Iglesia Ni Cristo sa pangunguna po ng kapatid na Eduardo B. Manalo na maisailalim sa general renovation po ang gusaling sambahan ng Calauag. Sa layunin po maiangkop po ito sa kabanalan po ng aming mga ginagawang mga paglilingkod at pagsamba sa ating Panginoon Diyos.
Pinangunahan ang natatanging okasyon ni kapatid na Rico Melgar, ang tagapangasiwa ng distrito. Mas espesyal sa kanila ang okasyong ito dahil ginugunita rin nila ngayon ang ika-81 anibersaryo ng kanilang lokal.
Ang gusaling sambahan po ay tunay na napakahalaga sapagkat dito po sa gusaling sambahan nagagawa po ng mga kapatid ang payapa at solemne na paglapit o pagdalangin sa ating Panginoong Diyos. Ito man ay pansariling pananalangin o sa okasyon ng mga banal na pagkakatipon o banal na pagsamba ng Iglesia Ni Cristo.
Isa sa mga kapatid na lubos na nagpapasalamat sa Panginoong Diyos, si kapatid na Therese Gold Salas. Ang kanyang ina ay anak ng isa sa mga naunang kaanib sa Iglesia Ni Cristo sa Calauag.
Isa po ang aking lola, si kapatid na Adoracion Leheon, sa mga pioneer na kapatid po sa lokal ng Calauag. Simula po noon na ibahagi po niya ang kanyang pananampalataya sa kanyang anak, sa aking mami, hanggang sa amin din po. Ngayon po kami po ay mga masisiglang may tungkulin sa lokal ng Calauag.
Nagtapos si Therese Gold ng kursong Foreign Service sa New Era University. Nananalig siya na anumang tagumpay na nakamit niya at ng kanyang mga mahal sa buhay ay dahil sa pag-ibig at basbas ng Panginoon Diyos sa kanila at sa lokal.
Kapag po kami ay nagkakaroon ng mga iba't ibang aktibidad sa personal naming buhay, lagi po naming pinagpapauna ang aming pagtupad ng aming mga tungkulin at pagsamba kahit saan kami makarating.
Bilang pagtanaw ng utang na loob sa Panginoon Diyos, pagsamba at pagpupuri ang sama-samang handog ng mga kaanib sa Iglesia Ni Cristo sa distrito ng Quezon East. Isinagawa nila ito sa pagtatalaga ng kanilang isinaayos at mas pinagandang gusaling sambahan ng lokal ng Calauag.
Mula po dito sa lokal ng Calauag, distrito ng Quezon East, kami po ay buong lugod at taos-puso na nagpupuri at nagpapasalamat sa ating Panginoong Diyos sapagkat ibiniyaya po niya ngayon ang unang pagsamba namin sa gusaling sambahan na sumailalim po sa pagsasaayos.
Ang mga kapatid po sa pangunguna din po ng mga may tungkulin ay masayang masaya at galak ang puso sapagkat nagunita po kami ng pamamahala na ang aming gusaling sambahan ay maisaayos po sa lalong ikaluluwalhati at ikapupuri po sa ating Panginoon Diyos.
Lalong tumibay ang pag-asa ng mga kapatid na sa patuloy na pag-iral ng kanilang lokal, ang pagmamahal ng Panginoon Diyos ang lagi nilang makakasama. Dakila ang gusaling sambahan na ipinatayo para sa kanila dahil dakila ang Diyos na sinasamba ng Iglesia ni Cristo.
Kapag ako po ay tumutupad sa pagsamba, ay napakasarap po at nararamdaman ko po ang kapangyarihan ng Diyos. Lalo po akong lumalakas at tumitibay sa aking mga paglilingkod.
Malaking bagay po para po sa amin dahil po unang-una po ay lalong nakikita po ng lahat kung papaano pong kinakalinga tayo ng pamamahala at saka po nakikita rin kung papaano ang iglesia po ay umuunlad at lalong-lalo pong nahahayag yung kapangyarihan ng Diyos. Ang gusaling sambahan pong ito ay patuloy po naming ipagmamalasakit at lalong-lalo na po ang kaayusan po nito, kalinisan, at yung seguridad po ng sambahan ay amin pong ipagmamalasakit.
Sa amin pong pinakamamahal na tagapamahalang pangkalahatan, ang kapatid na Eduardo B. Manalo, maraming maraming salamat po. Purihin ang Diyos!
Mula sa Calauag, Quezon, ako po si kapatid na Edward Bibar para sa Iglesia Ni Cristo News Network.